Minsan, sa mga liblib na lugar at mahirap puntahan, doon mo matatagpuan ang ganda na di mo inaasahan. Mula sa biyahe na puno ng tanawin hanggang sa paglalakad sa matarik na bahagi ng bundok. Doon ko nakita ang isang piraso ng langit. Sa simula ng aming paglalakbay, maaliwalas na kalsada at tanawin ng Sierra Madre ang sumalubong sa amin. Ramdam ko ang ginhawa ng hangin at ganda ng paligid. At sa aming paglalakad patungo sa destinasyon, doon na nagsimula ang totoong pagsubok. Bumuhos ang ulan. Naging madulas ang lupa sa bundok.
Oh, yan na! Oh, pre, pre!
At halos hindi na makita ang dating daan dahil sa kapal at taas ng mga damong nakapaligid.
Yun yung dinaanan namin para makapunta dito. Yan. Dito medyo malinis-linis na.
Kinailangan pa naming tumawid sa ilog para makarating sa kabilang bundok. Pero sa dulo ng lahat ng hirap, napalitan ang pagod ng saya. Dahil nang masilayan ko ang tanawin, parang natagpuan ko ang isang piraso ng langit sa gitna ng kagubatan.
Ngayon, andito na tayo sa Doña Remedios Trinidad o mas kilala bilang D R T Bulacan dahil bibisitahin po natin itong isa sa mga pinakamagandang waterfalls na makikita nyo rito. At ito nga po yung tinatawag na Talon Lukab. So samahan nyo ako dahil sa biyahe pa lang, ipapakita ko na sa inyo kung gaano kaganda yung ruta na ating dadaanan. Okay, let's go!
Tingnan nyo naman, nagsisimula pa lang tayo sa ating ginagawang paglalakbay. Eh ganitong tanawin na agad yung sumasalubong sa atin dito. Wow! Dito po yan sa Sitio Durumugan, Barangay Kalawakan. Bukod sa mga nakapalibot na kabundukan na makikita nyo rito, isa pa sa magugustuhan nyo is yung ganda ng kalsada na ating dadaanan sa ruta na to. At dahil nga makapal yung mga punong kahoy sa paligid, sariwang hangin yung nalalanghap natin dito. Ayan o, babagalin nyo lang yung pagtakbo ninyo at appreciate yung ganda ng lugar na to. Wow!
Kapag nakita ninyo itong Durumugan Elementary School, meron kayong makikita rito na sign. Ayan, lapit muna tayo dito. So ang destinasyon natin ay Sitio Talamsi. Bali eight kilometers pa yung mga motorin natin. So dire-diretso lang tayo dito. Nung una pong pagkakataon na tayo ay dumadaan sa lugar na to, grabe yung lubak. Nakakatuwa lang na ngayon, ganito kaganda na yung kalsada na ating dinadaanan. Kumpara sa dati na kailangan malakas yung braso mo para hindi ka magsemplang. Dahil malalaki yung mga bato at talagang pagewang-gewang ka dito. Oo nga pala guys, kung kayo ay pupunta ng Talon ni Eva, yan, dito kayo sa kanan. Makikita nyo may sign dito. Lapitan natin. Yan, Eva Falls, seven kilometers. Isa po yan sa mga magagandang talon dito sa D R T. Sa mga susunod natin na episode, pupuntahan natin yan. At dahil nga pupunta tayo ng Sitio Talamsi two, six kilometers pa yung momotorin natin. Diretso tayo dito. Alright. Andito na tayo ngayon sa Betis Road na tinatawag nila. Sa tuwing dumadaan tayo dito, hindi natin maiwasan na hindi mapamangha sa tanawin na makikita natin sa gilid ng kalsada. Yan o, natatanaw ko na dito. Natatakpan lang ng matataas na talahib. Ah, meron ng bako dito. Ah, private property na pala ngayon to. Dati kasi nakakahinto pa tayo dito eh. Pero dito yung spot na pwede kayong tumambay. Dahil merong magandang tanawin dito. Yun oh. Wow. Yan yung sinasabi ko sa inyo guys oh. O, di ba? Ganda oh. Hinto muna tayo dito.
Maraming beses na tayong nakadaan sa lugar na to, pero hindi pa rin natin maiwasan na hindi mapamangha sa tanawin na nakikita natin dito. Ngayon, nilagyan nila ng bakod, which is okay din para maiwasan na mahulog yung mga bibisita rito at magpapapicture. Pero ngayon, nagtaasan na yung mga damo dito. Hindi kagaya dati na kapag ka nagmotor ka o nakasasakyan, makikita mo na kaagad yung tanawin na to habang binabaybay ninyo yung kahabaan ng kalsada. Yan, kung pupunta po kayo dun sa destinasyon natin, madadaanan nyo rin po ito. Isang magandang tanawin ng bulubundukin ng Sierra Madre at ito po yung Betes Road na tinatawag.
Tingnan nyo naman yung bundok sa harapan natin, no? Yung tipong babagalan mo lang yung takbo mo, oh, habang pababa tayo. At pagmasdan lang, yung matatayog, nakabundukan. <laughs> Ang ganda ng D R T Bulacan, ano? Kapag uh, andito na kayo sa daan na to na nagsasanga, huwag kayong kakanan. Dito yung magiging daan natin, diretso lang papunta sa Sitio Talamansidos. Ayan, para hindi kayo maligaw. Babala, mapanganib sa pagguho. Ah, okay, nagla-landslide din pala dito. Ah, dito nanggagaling sa gilid ng bundok. Kaya pataas tayo ng pataas. At sa pagkakaalam ko, meron pa tayong dadaanan dito na rough road. Tingnan natin, baka maayos na din. Yan, ahon. Woo! Palit ng palit yung daan. Ah, ito yung simula ng off-road. Ah, hindi pa rin pala naayos to. Pero ang kagandahan, nasuro na. Kumpara dati na talagang ang lalaki ng mga bato rito. Pahirapan din ang dumaan dito dati eh. So posible na sa mga susunod na taon, magiging sementadong kalsada na to. Oo nga pala, itong ruta na dinadaanan natin ngayon, ito yung ginagawang kalsada na magkukonekta po sa bayan ng D R T at bayan po ng Dingalan, Aurora. Na-feature na natin to dati at wala pa tayong balita kung kailan matatapos itong kalsada na to. Maayos na rin dumaan ngayon dito kumpara sa dati. Kahit off-road, patag na siya. Loose gravel yung dadaanan natin dito.
Pero kayang-kaya naman ng mga motor natin, or kahit naka four wheels kayo, kayang-kaya din. Ah, okay. Sementadong kalsada na to. Ayos. So posible pala na sa mga susunod na taon na nakabalik tayo dito, eh kompleto na. Wala na tayong dadaanan na lubak. So dito merong nagsasanga na daan ulit. Ito yung daan papunta sa Sitio Talamsi uno at ito naman yung Sitio Talamsi two. So dito tayo sa kaliwa. Kaya tandaan nyo lang po yung ruta na dinadaanan natin. Marami ng kabahayan dito. Hanap na lang tayo ng tindahan na pwede natin kainan dito bago tayo umakyat ng bundok. Ah, okay. Ito na yung mga kasamahan natin. Yan. Hinto muna tayo dito.
Ito yung tindahan na hintuan natin dito kanina para kumain muna bago tayo umakyat ng bundok. At ngayon kasama na natin yung tour guide na mga kasama natin. Ano pangalan mo, kuya? Kuya Ronald.
Kuya Ronald, Magkamasin, Tokayo.
Ah, Tokayo. Mm. Siyempre kasama natin mga tropa, Spidex, si Paring Fernan, saka si Paring Falcon. Iiwan muna namin yung mga motor namin dito sa tindahan dahil dito tayo sasakay sa tricycle ni Kuya Ronald para puntahan yung pinaka-jump off na kung saan doon tayo magsisimulang maglakad papunta sa mga talon na ating bibisitahin dito. So ano, ready na kayo?
Let's go!
Let's go!
Woo!
Game! Sige kuya, go! <laughs> Hi! Yeah. Woo! Tricycle Gaming! <laughs> Kailangan muna namin maglakad dahil yung daan dito ay ganito yung kondisyon. Hindi na makakatawid yung motor. At sabi ni Kuya, doon daw siya dadaan sa kabila. Hintayin na lang natin sa banda ron. Binuhusan tayo ng malakas na ulan ngayon habang tayo ay naglalakad. Ngayon ay signal number one dito sa Bulacan. Tingnan nyo, oh, maliwanag ang kalangitan pero umuulan. Hello sir. Kasalukuyan ginagawa yung daan dito, sinisementado nila.
Lumakas na ng lumakas yung ulan kaya nagsuot na tayo ng kapote. Proteksyon sa mga gadget na dala natin, yung drone, saka yung mga cellphone natin na dala. Para kahit na maglakad tayo habang umuulan, safe pa din yung mga gamit natin. Sakay na ulit tayo sa tricycle. Nakatawid na si Kuya doon sa malubak na daan. Kaya pwede na tayo ulit sumabay sa kanya para makatipid tayo sa lalakarin natin.
Dito ka pare.
Okay, let's go. Let's go! Woo! Okay, iniwan na namin yung motor na dala ni Kuya Ronald. Dito magsisimula yung tuloy-tuloy na paglalakad natin papunta sa Talon Lukab. Yun yung unang talon na ating pupuntahan. Kuya Ronald, ilang oras po yung lalakarin natin bago marating ang Talon Lukab?
Mga thirty minutes po pagka mabilis. Pero po pag mabagal, mga forty-five minutes lang po.
Hmm.
Sagad na po yun.
Okay. thirty to forty-five minutes yung lalakarin natin dito. At ngayon medyo pahirapan dahil nga umuulan. Lusak yung mga <laughs> putik na dinadaanan natin ngayon. Lumulubog yung sapatos natin. May kasama nga pala tayong aso, si Bruto, French Bulldog. Alaga ni Paring Falcon. Kasama natin sa gagawin nating paglalakad. Tara Bruto, let's go! <laughs> Ligsi niya oh. Lumakas na ng lumakas yung ulan. <laughs> Ay. Pero rain or shine, tuloy-tuloy lang yung gagawin natin na paglalakad hanggang marating natin ang Talon Lukab. More on paahon yung nilalakaran natin dito. Kanina, habang papunta tayo dito, ang ganda ng panahon. Tirik na tirik ang araw, ramdam natin yung init sa balat. Pero pagsapit lang ng mga bandang alauna ng hapon, eto na. Biglang nag-iba yung panahon.
Meron kami nakita rito na kubo. Mamamahinga muna kami ng konti. Nasa thirty minutes na rin tayong nagte-trek sa mataas na bundok at syempre malakas ng palakas ang ulan. Tingnan natin, baka sakali medyo tumila ng konti bago tayo makarating dun sa waterfalls. Ano mga pre, okay pa?
Okay pa.
Kaya ba?
Ayos.
Ah, Bruto, ano, okay ka ba? Bruto, lakas oh. Ay, nanginginain na ng damo. <laughs> Nagutom na si Bruto. Pababa na yung dinadaanan natin, medyo matarik.
Dito na gumulong.
Yeah, madulas. Madulas sa part na to. Yan, kaya mag-iingat tayo kasi hindi pa nahahawan. Nabalutan na ng makapal na damo yung trail. Oh, yan na. Oh, pre, pre. Ingat. <laughs> Yun, gumulong lang sa natin. <laughs> Ano? Alalay lang. Grabe yung tarik nito. Sobrang dulas pa. Ay, nako. Madahan-dahan lang tayo dito. Ah, yan na. Dumulas na nga. Oh. Oh. Buti merong mga buho dito na pwede natin hawakan para hindi tayo magdire-diretso. Ah, grabe pre. Sa mga magpaplano na pupunta rito, iwasan nyo po na umuulan. Napakahirap po dahil napakadulas ng daan. Kung ito tuyo at maganda ang panahon, kayang-kaya. Ang bilis na nating mabababa yung talon. Nagpahirap talaga sa atin yung maputik, yung ulan. Kaya talagang risky ginagawa natin na to.
Binaba pa namin ang mas matarik na parte ng bundok sa loob ng kagubatan. Dito namin mas naramdaman ang hirap ng paglalakad dahil sa madulas na putik. Kaya't nag-alalay na lang kami sa pagbaba at mas naging maingat.
Pasikip ng pasikip dinadaanan natin at ang talagang isa pa sa nakahirap, pa-slant. Sobrang matarik guys. Ah. Oop. Ah.
Hanggang sa wakas, narating din namin ang aming unang destinasyon, ang Talon Lukab. Pagkarating namin dito, sobrang saya at ginhawa ang naramdaman. Ang lamig ng hangin at ang tunog ng bagsak ng tubig. Parang gantimpala sa bawat hakbang na tiniis namin. Sulit lahat ang pagod.
Pagkatapos ng forty minutes na paglalakad, ay narating na natin ang ating destinasyon, ang Talon Lukab. Andito pa tayo sa malayo. Subukan nating lumapit para mas makita natin yung ganda ng bagsak ng tubig at yung nakakamanghang talon na ito. Kuya Ronald, bakit ba tinawag na Talon Lukab itong waterfalls?
Noong panahon po kasi ng Kastila, ito po ay salitang lukam.
Lukab.
Lukam po.
Ah.
Nung po ka, ang namoderno po ang mga tao rito, salita na po siyang lukab kasi po malalim.
Ah, okay. So, ang ibig sabihin ng salitang lukab ay malalim.
Salitang malalim po ng lukab. Opo, malalim.
Dahil malalim to.
Malalim po talaga siya.
Alam niyo po ba kung ano ang sukat nito?
Hindi po, kasi po sobrang lalim po talaga eh. Marami na pong sumubok, pero hindi po nila naabot. Kasi po sobrang lalim.
Hmm. So, sa mga turista na bibisita rito, kapag po gusto nyong maligo, mag-ingat po tayo dahil talagang malalim daw yung tubig dito sa Talon Lukab. Gaano naman kataas itong Talon Lukab mula doon sa taas hanggang doon sa baba? Ano po yung sukat niya?
Ang taas po talaga niyan, one hundred twenty-nine feet.
one hundred twenty-nine feet.
Opo.
Oh. At dahil mataas nga yung talon na to, kung pagmamasdan natin mula doon sa taas, yung pagbagsak ng tubig ay parang slow motion. Ganun yung itsura niya. Tingnan ninyo yung puno ng bangkal. Ang taas niya. Tapos yung ugat niya, kitang-kita dito. Oh. Nakakapit sa malaking bato. Galing. At malaki din yung naibigay na ganda sa Talon Lukab, sa mga nakapalibot dito na mga puno, saka yung pinaka-cliff na binabagsakan nitong talon. At syempuhan lang talaga natin kanina na hindi ganun kaganda ang panahon. Pero grabe, sulit yung pagod natin dito.
Okay, yung binabaan natin kanina, ngayon, aakyatin naman natin papunta doon sa Talon ni Pedro. So medyo pahirapan ulit ito, pero okay lang yan. Game tayo dyan, let's go!
Bakit? Oh. <laughs>
Sa pagpunta sa Talon ni Pedro, more on pababa yung nilalakaran natin dito. Ngayon ay mag-alas singko na ng hapon at unti-unti na naman pumapatak ang ulan. Buti kanina, nung nandun tayo sa Talon Lukab, huminto yung ulan. Pinagbigyan tayo. Dahil nga hindi na ito masyadong nabibisita ng mga turista. Tingnan nyo naman yung nilalakaran natin dito. Mangangapa na lang tayo. Dahil hindi na natin nakikita yung daan tao, yung pinaka-trail. Oh, ang pananda mo. Ito yung masasabi ko na pinakamahirap na dadaanan natin papuntang Talon ni Pedro. Dahil sobrang tarik niya. At sabayan pa ng madulas na putik. Sobrang delikado. So pababa kailangan. Ah! Oh. Daming makahiya.
Sunod kay oh, naku, baka nabunot na. <laughs> Aray ko, may mga...
Ito ngayon yung nararanasan namin dito. Pakita yung mga kasama natin. Yan, yan.
Boy, ano?
Isang pagkakamali, gugulong kami dito. Grabe, napakatarik. Hindi rin kami makahawak sa damo dahil more on makahiya. Matalas. Uy, uy.
Uy, uy. Tsa!
Ay, sa wakas, nakababa na tayo dun sa sobrang tarik na pababa. Ito, patag na yung dadaanan natin. Pero wala pa akong idea kung meron pa tayong dadaanan na ganun. Okay, let's go.
Di ko inakala na mas mahirap pa pala ang trekking papunta sa Talon ni Pedro. Habang naglalakad kami, halos hindi na makita ang daan dahil sa nagtataasang mga damo. Nawala na rin ang dating bakas ng dinadaanan ng mga tao, kaya't bawat hakbang parang bagong daan na binubuksan namin.
Ah. Oh. Ah. Grabe. Ay. Yun yung dinaanan namin para makapunta dito. Yan. Dito medyo malinis-linis na. Whew. Grabe ang talim ng mga damo. Buti na lang naka riding jersey tayo.
Pagkatapos naming dumaan sa makakapal na damuhan, kailangan pa naming tumawid sa ilog, lumusong sa malakas na ragasan ng tubig para lang makalipat sa kabilang bundok at magpatuloy papunta sa aming destinasyon.
Okay, nakatawid na tayo dun sa ilog. Bundok na naman yung dinadaanan natin. Ganyan kadilim. Ay, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Sa wakas, pagkatapos ng thirty minutes na paglalakad, medyo natagalan tayo doon. Dahil nga walang landas, gumawa po yung tour guide natin ng daan. Kita nyo naman kung gaano kasukal yung dinaanan natin kanina. Pero ito na, narating na natin ang tinatawag nilang Talon ni Pedro. Yung Talon ni Pedro, hindi siya ganun kataas, pero ang lakas ng bagsak ng ragasan ng tubig. And malaki din yung lagoon na paliguan dito. Tinawag daw tong Talon ni Pedro dahil yung may-ari ng lupa, Pedro ang pangalan. Yun ang sabi ng tour guide natin. Kailangan na nating bumaba dahil nasa thirty minutes na naman yung lalakarin natin papunta doon sa pinag-iwanan natin ng motor. Kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng adventure, bisitahin nyo to. Yung challenging na mga daan, sulit na sulit naman kapag nakita ninyo yung mga ganito kagagandang talon sa Doña Remedios Trinidad. Andito na tayo sa pinakataas nitong Talon ni Pedro, na kung saan dito natin makikita yung rumaragasa na tubig. Ayun o, sa mga limestone. So dito nang gagaling yung malakas na bagsak ng tubig doon sa Talon ni Pedro. Alright, sa wakas, nandito na tayo sa magandang kalsada. Pagkatapos nating magpagod at maglakad ng ilang oras sa kabundukan. Yan, nandito na ulit tayo. Sasakay na tayo sa kolong-kolong with tricycle ni Kuya Ronald. Maraming maraming salamat. Siyempre, thank you din sa mga tropa natin, kay Fernan, kay Dex, kay Falcon at kay Kuya Ronald. Kaya lagi tatandaan, keep safe, ride safe, ang ganda ng Pilipinas, magmotor lang tayo!
It really makes me wonder. Yeah, it makes Makes me wonder. Ooh, I wonder.
Eh, neutral mo na kuya. Baba na kami kaya, manager, ano na yan? Delegate sa'yo, baba na, baba na. Hindi, bababa na ako.
Palusong naman tayo eh.
Baba, baba, baba na ako. Hindi tayo na-aksidente doon sana, baka dito tayo madali.
Yeah, it makes me wonder.